Kulo na guys, ihulog na natin ang ating pichay sa ginisa nating sardinas na pichay. Ayan. Ihulog natin lahat. Ang partner ng yan, pritong tilapia. Of course, lalagyan na natin ito. Ayan. Ganyan lang guys, kasimple yung aking pagluluto. Siyempre, lalagyan natin konting sabaw lang. Yan ay napakasarap guys. Diba? Yan lang, konting asin, konting magic, magic sarap, at saka ano guys, ayan. Tsaka, yan lang, napakasimple, pakulo, ayan lang. Anuhin lang natin yan guys. Pa, pakuluin lang natin. Ayan na guys, luto na yung ating gulay. Ayan na. Diba? Luto na siya guys. Ready to serve na ito mga langga ko. Iyang gulay kasi ano lang. Ayan. Diba? Kung makikita nyo, ayan yung aking gulay. Siyempre, diba? Napakasarap ng aking gulay. Ayan. Ayan, diba? Ayan, luto na yan siya guys. Ready to serve na. Magsiserve na tayo. Ayan. Sandali lang yan. Ayan, magsiserve na tayo guys. Ayan. Magsiserve na tayo kasi tayo ay kakain na. Ayan. Actually, yung pagluluto ng gulay is mabilis lang. Masarap yan, may kunting sabaw. Para kay tayo ay ano. Ayan. Ayan guys. Ayan ako. Mapaparami na naman yung kain ko dito mga idol ko. Totoo yan, no? Diba? Lagyan natin ng konting sabaw. Ayan. Ayan na mga idol ko. Yung aking cooking for today. Ang iihain ko sa tanghalian. Actually, kami lang ng anak ko yan. Ayan mga idol ko. Diba? Ayan na siya. Yo, ayan na yung aking sausawan. Diba? May sausawan tayo, sili, kalamansi. Yan ang gulay ko. Of course, nandito yung aking fried. Fried ano, ayan na guys. Diba? Yung fried tilapia. Ayan lang guys. Thank you for watching. Kain na tayo. Ayan, maraming salamat. Happy Monday everyone. Ayan. Yummy, yummy. Mapasisira na naman ang diet ko nito. Ayan guys. Bye-bye. Bye-bye guys. Bye. Partner ng ating gulay, tilapia guys. Ayan. Fried na tilapia. Ayan guys. Diba? Ayan lang guys. Partner ng ating gulay.
Bye-bye guys. Bye. Ayan guys. Ayan yung aking gulay. Gulay na pechay. Kain. Yaba, ang sarap nito guys. Ayan, diba? Sabawan natin yung ating ano, kanin. Of course, mayroon tayong fried. Guys, kain tayo guys. Saka ito yung sausawan ko, tuyo kalamansi na may sili. Let's go. Kain guys. Oh my goodness, ang sarap nito guys. Kain mga idol. Yummy, yummy. Mmm. Sarap. Ang sarap talaga guys ng pechay. Ito lang. Pechay na may sardinas. Napaka-delicious. Yan. Init. Mmm. Mm, ba? Mm. Sarap. Talaga naman. Mapapadami talaga ang kain ko nito. Actually, hindi naman ako nag-dinner kasi kaya ano. Lemon, lemon, lemon. Ayan lang guys. Thank you for watching. Kain tayo. Yummy, yum, yum. Bye-bye.